Kana. Oh, ito. Ha? Boleh na? Imong gikan asa ni? Tingin sir. Ikabuhi na. Sige. Master. Uy.
Ano? Wala sa na. What's up, mga master? Welcome back. Magandang araw sa inyo lahat. Hari na. Bali, mangangapa kami ni Master Joy ngayon. Dalawa lang kami mga master. Master Joy at saka ako. Ayan. Samahan nyo kami. Sana makahuli tayo. Mangangapa tayo dito sa malaking ilog. Ayan. Samahan nyo kami. Shout out nga pala sa ano, Buhay Magsasaka. Ayan, boss. Pati kay Jason. Shout out din pala kay Rostom Official. Ayan, kay Redrix. Ayan, Idol Redrix. Pati kay Gabirmal, J Adventure. Sa Mindanao SpearFishing, kay Jan Doctora. Ayan, shout out. Pati na rin kay Rinats Official Vlog. Ayan. Shout out sa inyo mga master. Sana maayos tayo dyan. Maayos yung lakad natin dyan. Karagasta. Ayan. Baka sa susunod na ano, sa susunod na mga linggo, mga araw, pupunta kami ng area ng mga kasili. Ayan. Sa isla ng mga kasili mga master, baka makapunta na tayo doon kasi palagi na uminit dito. Lumiit na yung ilog. Ayan.
Dito pikas ug una. Pikas. Ini ba nga suba?
Santo Niño, oh, San Antonio.
Oh, kay hinay. Naunoy kan kay.
Shout out din kay ano mga master, kay Munatuhan. Ayan, please support. Munatuhan.
Ano pa?
Ugma og di mo
Alaw TV. Ayan, shout out.
si kuan wala si damay.
Ayan mga master. Samahan nyo kami. Magbihis pa kami. Sana makahuli tayo. Kami lang dalawa ni Master Joy. Kasi yung mga kasama natin busy. Saka si Master Kokoy may trabaho. Kaya hindi nakasama, hindi palaging wala. Ayan, baka sa susunod pag wala ng trabaho, makasama na. Kaya tara, tara, let's go, let's go.
Mga master, tatlo na tayo. Mabol yung pinsan natin. Yan si Reggie.
Ano, master?
Oh. Yan.
Eh, master.
Tapos na si Ron nagbantay ng bata.
Tapos na, tapos na.
Gawin na yung asawa. Yun sa mga master, ito, lumusong na si Master Jay. Meron daw dyan.
Meron. Kakumpisa pa lang, meron na agad na huli. Master Joy. Ayun, oh.
Dalag.
Dalag. Doon.
Dalag mga master.
Dalag mga master.
First blood. Huli talaga mga master, huli.
Ah, matari ta?
Dito. Ay, lubog na. Ah.
Murinti po siya, oh.
Mayroon.
Huli. Grabe talaga yung mga kamay ka, master.
Iya, sabi dito.
Kakaumpisa pa lang, wala na, huli na agad.
Ah, lagi dito rin oh.
Oh, meron. Meron.
Ay man.
Parang tagos yata dito ang ano. Butas.
Maliit man mga master.
Butas, butas pikas.
Ha?
Yung lipot sa pikas. Daa.
Maliit man. Pakawalan muna natin mga master.
Maliit. Mga master. Maliit pero pakawalan muna natin, master.
Ito.
Pakawalan muna natin yung maliit.
Walan.
Yan.
Eh, para dumami. Oh.
Yan.
Oh.
<laughs> Tamak-tamak noon.
Ko ina.
Oh, pasukan siguro.
Dako yan sila ba? Sabi tala.
Putok-putukon ta ba?
Lawom pareha.
Ah, dito mo sugod.
Pangili na dagko diha ba?
Yan mga master, ha. May nangurinti doon. Kaya tayo dito tayo sa ilog na to. Ayan. Dito tayo. Medyo humupa na yung tubig konti. Pero ayos na yan. Kahit ano yan, pero okay na yan. Suog man. Lugsong ta? Ta. Dito tayo mag-umpisa mga master. Ayan.
Tubig.
Nig. Ah, wala. Kaya tara mga master. Let's go. Get it on.
So, master. Mga ka-master. May tilapia na sana. Pero na wala pa.
Medyo malamig.
Wala. Yung laman. Ay, tara. Ito master may ano, bigat.
May dito.
Pero meron. Pero malalim yata ka master ah. Hindi makalapit malalim.
Ha? Lapitan mo, G. Uli.
Ha?
Sama ko sa una ako dito. May dalag dito.
Oh, meron na master.
Gahi ko to.
Uy, malalim.
Okay, nakabuhi gitu ang dalag.
Ay,
Kasi ba to?
Dalag.
Ha?
Ano? Sura po di.
malalim.
May kasili daw to mga master. May palos. May palos daw na ano si Master J. Nakatakas yung dalag ko doon. Sayang. May palos daw to mga master. Oh. Ha. Hulihin natin yung palos na yan. Ha? Ha?
Ibale ba diyang oh.
Papa ko bi.
Oh. Ada.
Ha? Saan ko, Dre?
Da.
Sino ka buhi?
Isit to bro.
Yan dito mga master. Isa na ka bangag na day?
Oh.
May palos nga. Way, way, ko way, exit.
Wait, wala. Kurang to yang oh gani ha.
Di na namang ikog.
Ko gani dan lugman.
Gawas yung ikog.
Ha? Ayo pagwasa. Sutoy na.
Ha?
Sutoy na og. Apa to bali yang oh. Una mo kuha kumuton.
Palos mga master. Uy, nahinigawas na eh.
Ha? Pagawas?
Gawas ang ulo.
Kawan na ato ba nga? Udah video. Kana bagay.
Oh, ano na?
Terus itu, ha?
Ano na?
Boleh dah?
Oh.
Imong gi kan hasang?
Wala, di man masang.
Makabuhi na. Sige.
Oh.
Ya, master. Huli.
Di mga master.
Huli.
Palos! Ah!
Wala ay palihok ka. Ulihok ganina. Impas. Ito babaw. Suka, suka. Ito.
Yan mo, sir. Ito hinlo. Ayan. Ayun. Yan mo, sir. Palos.
Medyo maliit pa pero ayos na yan.
Okay na.
Ayos na yan. Gamay sa ulo eh. Gamay sa ulo. Oh, malaki pa yan, master oh. Ah, palos. Pero hindi pa masyadong malaki. Pero ayos na to. Gamay sa ulo eh, tambo.
Basa ng bag, ito yung basaan eh.
Ha?
Cellphone.
Nabasa na?
Wah, dahil sa nina.
Bila na yun ah. Ulo eh.
Dagang tagi no. Tigmo anis kundi ah.
Ah.
Mario.
Palos. Ayan oh, talagang malakas tong palos. Second blood, palos mga master. Ayos na yan. Sayang dalag ko kanina nakatakas.
Naku na to?
Plus oh. Ay, suksok na rin.
Ay, puro Mister. Meron dalag. Okay na siguro yan, mister.
Kira to.
No, dalag mo.
Kira.
Yun.
Ay, ay.
Nakatlatlo na tayo. Nakatatlong piraso. Dalawang dalag, saka isang palus. Yan o. Pero ka, mister, meron. Yan o.
Ha?
Yan, sa.
Huli na? Hindi mo, sir.
Yan, mister.
Man. Ayos na yan.
Abot na?
Ang ulam. <clears throat> First blood. Tatlo na. Isang dalag. Saka isang palos.
Yun. Nakaapat na piraso na tayo. Tatlong dalag. Isang palos. Yun. Mister. Ano ka, master? Meron. Kaya yung isang lalim. Meron dyan? Oh, meron din dito.
Oh, ito.
Master George. Oh, meron din dun. Dalawa, dalawa. Yun.
Medyo malaki na.
Medyo malaki na.
Malaki-laki. Ah.
Ayusin natin ito. Huli?
Dito na.
Ah.
Imo, dako.
Okay na, okay na.
Malaki. Big size na.
Basig na ikaw ba?
Oh, big size mga master.
Ayun ka, master. Oh, ayos.
Ayos.
Big size.
Laki.
Ito pakawalan to. Eh, maliit. Eh, ning liit man, no. Oh, ning liit man.
Laki.
Laki mga master.
Master.
Ganun talaga. Turungag ko niya.
Kalim.
Kimot. Ay, ito.
Oh.
Ito, sigan rin. Ayan mga master.
Ayos.
Ang laki.
Lakas.
Malakas. Malakas talaga mga master.
Lakas.
Basta malaki.
Ayun oh.
Pero ayos.
Ah, ayos.
Hindi talaga siya makawala.
Wala pa, wala pa.
Ha? Meron pa.
Oh, mayroon pa.
Meron pa mga master.
Meron pa.
Hindi masyado malaki.
Ayun oh.
Ito. Yun.
Eh, dalawang laman ng isang butas.
Yung laman mga master. Ayos.
Ayos.
Wala na?
Sa tukog na.
Lumiit yung sa akin. <laughs> Pinakawalan ko na lang. Lumiit man.
Ha?
Ah.
Ayos.
Mga master.
Ayos, master. Laki. Kita. Galing. Galing talaga yung jig ni
Mga master. Ha? Ano? Ito na muna mga master.
Mami.
Tingnan natin na eh, kasi malaking sapa to.
Ha?
Sili.
Pulos mo, master.
Pulos. Pulos.
Tidak, ini humuk deh. Ako na?
Buda.
Ano siya ito, master?
Palos.
No. Malalim?
Pangalawang huli na natin itong master.
Bangagan ho diri.
Palos ito mga master. Ito inano ni Master J. Yan. Ano?
Magkaya dako.
Ha?
Dako.
Di pa kayo dako?
Dako ito nga niya.
Parang medyo malaki malaki kunti lang dyan nang nakuha na huli kanina mga master. Yan.
Dako.
Kaya ra.
Mura.
Abot na yung gamot rin. Huli? Dito, shout out dito sa Tanere. Saan? Kan? Mambutwa. Mambutwa nire. Load, uy. Sana mahuli. Medyo malalim kasi yung tubig. Huli?
Boleh.
Ay! Ah, huli! Ha? Hasang ni muna, hasang ni muna. Oh, nasang pala. Pabitay, pabitay. Pabitay. Nahirapan si Master Joy.
Hasang ni muna.
Ay, tigpasa, tigpasa, tigpasa. Ha?
Kalangkat ito.
Puwira.
Lang.
Takas pa mga master.
Kalangkat jud.
Ha?
Kalangkat.
Jawir ang datong lawas.
Di makuan ma. Mo gani nga kalangkat kay nakakuan siya.
Mamatay ito. Where is
Ito.
Nga po sila sa babaw? Oo.
Patay ito ba?
Where is it? Takas pa mga master ah.
Patay tayo. Ano si Kasang? Ano? Nakabuligkod po siya. Huwag ka nakabuligkod.
Kurang butas. Sayang mga master. Nakatakas yung isa. Ha? Ano kasi yung hasang na ginawa ko ni Mr. Joy dito sa kanyang hasang. Na ano na langkat, tawag doon, nagligtas. Isa lang kasi yung ano napasok dito. Yung dalawa yun, okay sana. Da lang tayo gana oh.
Ha?
Gana tayo dia. Boleh.
Huli.
Ah.
Ito.
Dito.
Kamay na. Dako lagi.
Gawas.
Yun na. First blood dito.
Ano ko kasili itong kasi.
Ha? Yan ko kasi. Yeah.
Gahi lagi. Tayo na.
Ito na. Master.
Ha? Ito na.
Kakay dalag eh.
Ayun o.
Yes.
Dalag.
Ayan, lusot.
Ay ay.
Gamay na.
Yun. Huli.
Ito.
Ah.
Ito ba?
Ano
Yan, tilapia. Tagaliog naman.
Sige, lihok. Hello?
Yung kinto na ko. Yan. Yan. Kawal naman tayo ng tilapia. Yun. Ayan, si Mr. Joy.
Huli? Ha?
Dalag man.
Huli.
Yan.
Ayun oh.
Ito, ito.
Ako din eh.
Dalag.
Mga master, pwede na. Huli, huli.
Huli.
Dalag, dalag. Huli ng dalag.
Huli ang dalag. Huli ang dalag.
Yun.
Ang kasili. Tubuhi.
Nakawalang palos.
Wala na palos.
Huli. Hindi talaga siya nagpapahuli. Ayaw mapahuli yung
Maliit man.
liit.
Maliit. Ito master, pakawalan.
Huli ito, master. Oh.
Babaw ta pa dong ta. Eh, kung ano man kayong tubig.
Ha?
Dalawa.
Ah? Ito.
Meron, meron.
Okay.
Ayun oh. Oh.
Yes.
Ayos.
Tuhog. Tuhog.
Ha?
Man. Sud. Eh, wala.
Oh, ini ko master. Okay. Maliksi. Master. Yes. Lagay natin sa tawad.
Master Joy.
Malaki?
Gamay man.
Uy.
Oh.
Kamay man lagi.
Tayo.
Eh. Man lagi. Ay, duko to.
Luya lagi.
Ha?
Naluya.
So, mga master. Uwi na. Ito lang yung huli natin. Yes. Sayang yung isang palos, sili or ikat. O palos. Naka ligtas man.
Naligtas. Tas.
Nakawala.
Kamay ni master.
Ayan. Ulam na.
Uwi na, uwi na. Bye-bye. Let's go. What's up, mga master? Ayan, welcome back. Kaya dito mag-shoutout tayo. Andito yung kapatid ko mag-shoutout. Na, karga. Meron. Okay.
Hey, what's up mga kamaster? Welcome back to our YouTube channel and it's me again, Generous Migot, ang inyong tagapag-shoutout. So sa mga bago pa lang dyan, please subscribe to our YouTube channel and click the button bell para updated kayo sa susunod na video na aming i-upload. And let's start to shout out. Shout out kina Pearl Russell, Rinanti Malahos, Efren Jr. Kapagi, Albert Albiro Dira, Elpidio Amparo, John R. Ribolus, Merson Maputol, Lloyde Kabulikin, Arturo Basalatan, Mark Salisipan, Ibski Troops Legal and Paul Islana, Julius Batch Vasquez and Family, Glenn Pasa and Glenn Plaza o Panabo City, Glenn Plaza o Panabo City, Zombie Boy Team Siquijor, Mike James Formon, Sugar Ray Parilla, GC Aguilar, Rimel Omega, Jerwen Ugaban, Jeser Gamiyaw Manahan, Raids D. Kawagdan, Jerry Espinosa, J. Dumapig, Ria Borrero, Nonoy Kalimpon, Marvin Coriva TV Vlog, TED TV Batang Aklanon, Tira Buskag Vlogs, Akog Family, Bibi Kiara, Katrina and Azalea, Jose Hila, Jumar de la Cruz, Edie Manabat, Master Willie Tikidi, Garben Family, kina Ricardo Sr., Lodi, Catherine and Lolo Ingo. Shout out kina Nanay Lydia, Ann and his husband and son, Ami and cousin Kane. Shout out kina Call Center and her son, Billy and Annie Perez, Honey Perez, Hister Perez, and wife and son. Shout out kina Harvey Perez, Hector Perez, and wife. At yun na nga po no, ang lahat ng nagpapa-shoutout. Maraming maraming salamat nga ho pala sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aming YouTube channel and pati na rin po sa aming Facebook page. And please don't forget to send us stars sa Facebook page ho namin and super thanks naman po sa YouTube channel namin. Makikita po yan below ng aming videos. At yun lamang po, maraming maraming salamat.